ang ating bamboo tree Ubud ng bamboo tree yan guys yan na siya guys oh ating Harap, diba? guys, ang ating bamboo sarap di ba yan guys dito bahay ng ating menor for this night and guys lagay natin ang ating baguong para lumasa yan yeah. at syempre hindi mawala ang ating magic sarap Ah, <tok> Awan. <tok> Yan, guys. Ang guys. oh. Sarap -sarap, no? Oh. Gulay pa mo. Oh. sama parang Ulam na. Thanks for watching, please like and share my videos. Bye bye, love you.